Ayan. Good morning mga kawan. So, ngayon mga kawan, no, ah, so ako nandito na po ako ngayon sa Pilipinas, no. Uh, yun, sa mga nagtanong dati kung na mga gusto magpalagay, mga gusto magpalagay ng ano, yung dati sinabi ko, diba? Pag nakauwi na ako. So, andito na po tayo sa Pilipinas ngayon mga kawan, no? Yun, sa mga gusto magpalagay is hintay-hintay lang po tayo, no. Uh, medyo ngayon pupunta lang muna tayo sa ano, yung para maawa tayo ng ano, ng anesthesia. Para pag nilagyan is wala pong sakit na mararamdaman. Kunti na lang po kasi natira eh, anesthesia. Kailangan makakuha ko ng medyo malaki nito, no? Para tuloy-tuloy yung paglalagay. Para tuloy-tuloy yung paglalagay, no? So yun, maraming salamat, no? Ayan po yung ano natin. So ayan mga kawan, no? So ngayon is nandito na ako sa Pilipinas is sa mga gustong magpalagay dati, nag-comment na gusto magpalagay, P M po tayo, no? P M lang po tayo sa, ay, or tawag tayo sa number ko, sa number ko po. So ipapakita ko sa number ko, no? Yan. Kailangan ano, uh, tawag lang kayo. Pero ito kasi point rin lang naman tinuturo ko eh. Para sa paglalagay, at wala na pong sakit na mararamdaman kahit putulin pa yung ari nyo. Yan. Yung pillets po yung panglagay natin, no? Ito yung pinakamaganda kasi, kasi kahit ilang taon is okay lang. Kasi yung sa akin naman is mula nung high school pa lang ako. First year high school is meron na ako nun. Pero hanggang ngayon nandito pa, wala naman. Kaya mas maganda to. Marmols. Yan mga kawan, no? Uh, P M lang po tayo, no? Kung sino magpapalagay. Nandito na po tayo sa Manila. Ito yung pangtagos natin, no? Marmol din to. Kaya wala po, wala po yung, yung, yung ugat, hindi po yung tatamaan kasi nga hindi naman to matulis. Ay, matalim, matulis lang. So ayan mga kawan, no? Ay, titingnan ko lang yung ano, yung cellphone number natin para at least contact kayo sa akin kung sakali gusto niyo magpalagay. Nandito na rin tayo sa Pilipinas. So yun, yung mga gusto magpakabit is ito na yung ano, ano ba yun?
Kunin lang natin cellphone number natin para makontak niyo ako, no? Ito po, number ko, oh. Ah, baliktad dapat ng ganito. Sige nga, ganito. Ay, baliktad din. O, yan na lang. Sulat ko lang sa papel, no? Para mas klaro. Nga, pag gaganon ko sulat. zero nine. Ay, di pa na. Ay, ito, ito. Meron na pala ako dito. Saan ba yung sinulatan ko nun? Tayo dito ng resibo. Resibo ng bus. Ito, ito, ito. Ng kaawan, no? Sulat natin yung number natin para dito na kayo contact. zero nine two eight two two zero two seven five nine. Ayan. Elmer yung pangalan po natin, no? Kaawan. Kaawan na lang, kaawan. Kaawan na lang lagi natin ito, no? Kaawan. So, ito na po. Para maano na natin yung gusto mong palagay. Ayan po. Kita niyo po kaya ito. Ba't ganun baliktad? Ginaganito. Ay, sabihin ko lang mga kawan, yung number ko, no? Babaliktad eh, hindi siya maano yun. Pag ginaganito, babaliktad. Oh, sabihin ko na lang yung number ko. zero nine two eight two two zero two seven five nine. Ulit mga kawan, no? zero nine two eight two two zero two seven five nine. Kaawan po. Tawag lang po kayo or text lang. Salamat. Bye-bye po mga kawan.